Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa kung gaano nga ba talaga katagal bago ma-release ang bagong title kapag ipapalipat ito sa pangalan ng buyer, donor, or mga legal heirs, either by virtue of deed of sale, deed of donation, deed of partition, deed of extrajudicial settlement, deed of adjudication, et cetera. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So gaano nga ba talaga katagal bago lumabas ang bagong titulo kapag ipapalipat ito sa pangalan ng buyer, ng donor, or ng mga legal heirs? So actually po, as early as two weeks, nare-release na po or nakakapag-issue na sila dito sa aming lugar ng bagong title sa pangalan ng bagong may-ari. As long po na na-comply at nasubmit po lahat ng requirements na hinahanap nila. Pero take note po na if yung may-ari ng lupa is patay na, mag-a-add po kayo ng additional three weeks sa pag-aantay dahil may publication requirement po ito kung saan need i-publish sa dyaryo yung dokumento na subject for transfer sa loob ng tatlong linggo. So kapag may patay po, mapipending po muna ang pag-process sa Registry of Deeds habang hindi pa natatapos yung publication. Unlike kapag buhay pa yung registered owner, tapos buong area or parcel pa yung binenta or dinonate. Sobrang bilis lang po nito i-process dahil plain transfer lang po yung gagawin at konti lang din po yung requirements na i-comply. So ano naman po yung mga usual reasons bakit natatagalan ang paglipat ng titulo sa pangalan ng buyer, ng donor, or ng mga legal heirs, lalo na kapag pinaprocess ito ng mga ahente or tagalakad? So ang usual reason po bakit natatagalan ang paglabas ng titulo is dahil kulang-kulang po ang mga requirements, especially kapag medyo komplikado yung papers ng lupa. Example, nakapangalan pa sa great-grandparents yung titulo ng lupa at napakaraming mga legal heirs na magmamana. Tapos marami na ding patay sa mga ibang legal heirs ng may-ari. So marami pong requirements na hihingiin kapag ganito na yung situation. So kapag pinalakad nyo po ang ganitong klaseng transaction sa mga ahente or tagalakad ng papers, expect po kayo na medyo matatagalan, depende po sa requirements na hihingiin ng B I R at saka ng Registry of Deeds. So kapag parang nagda-doubt po kayo sa agent or tagalakad ninyo dahil medyo natatagalan na masyado, pwede po kayong humingi ng update sa kanila if saan na nakapending yung papers ninyo at kung anong requirements yung hinihingi, at para ma-double check din ninyo mismo doon sa mga ahensya kung saan nakapending yung papers ninyo if nagsasabi pa talaga sila ng totoo.
Also, make sure na in every transaction na ginagawa nila ay substantiated lahat ng official receipts ang mga transaction na ito. Kapag ayaw or wala po silang maipakitang resibo, then most likely hindi pa nila nauumpisahan yung paglakad ng papers or yung sinisingil nila ay walang basihan. Huwag din po kayo maniwala na walang resibo yung mga transaction dahil mandatory po ito sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno na mag-issue ng official receipt sa lahat ng mga transaction nila. So again, i-double check po ninyo kung saan nakapending yung papers ninyo para ma-verify po ninyo yung status nito. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!